Ako po ay si Rose Delia Pilye Combong, Global Pinoy sa Dubai. Ito ang aking kwento. Bata pa ako nag-asawa at the age of 17. At the age of 17, as in walang alam. Alam mo na yung innocent ka at saka wala kang alam sa buhay. Hindi mo alam kung paano ka tatayo, maging isang magulang. Kaso lang, yung husband ko kasi is older than me for 11 years. In short story, siya ang nagdala ng relasyon at saka buhay namin bilang pamilya. Kaya smooth naman, okay naman.
Bakit po kayo nagdesisyon na magtrabaho dito sa UAE?
In short story, naghiwalay kami. Pero hindi pa ako nag-abroad. Kasi yung kapatid ko dito sa Dubai, nag-ask ako ng help sa kanya na sabi ko, kung pwede mo akong matulungan. Yung una, yung tulong niya sa akin is financial support. Pero hindi naman kayanin sa anim kong anak. Paano ko papaaral yung mga anak ko, di ba? Sabi ng kapatid ko, dito kasi sa Arab country, iba ang trabaho dito at saka wala kang experience. Kasi unang-una, never ka pa nagtrabaho sa ibang tao or mga tulong. Kasi nga, lalo na nag-iisang babae lang ako sa tatlo kaming magkapatid. Kaya sabi ko, hindi kakayanin ko para sa mga anak ko. Sabi kong ganon. Mabuti naman at maswerte din akong napunta dito kasi binisit visa ako ng kapatid ko. Hindi pa naubos yung 1 month visa ko is nakakita naman ako ng employer. Yung first employer ko is Dutch family yung unang-una ko. Kasambahay talaga siya. Kasambahay kasi sabi ng mga kasamahan ng kapatid ko sa bahay na inuupahan niya, sabi niya, alam mo maganda, mas maganda pa sa bahay magtrabaho kaysa sa labas. Yung ginawa ng kaibigan ko is tinulungan niya akong mag-operate ng vacuum, mag-operate ng washing machine, mag-operate ng dishwasher. Paano bang alam ko? Hindi ko talaga alam yung ganon.
Ang dami talagang kailangang makaalam na itong mga kasambahay na to, kailangan nating protektahan. Kailangan natin silang bigyan ng appreciation in terms of recognizing them. Kasi ang mga stories nila, malaking factor para ma-realize ng government din kung ano yung mga tulong na kailangan pa nating ibigay.
Pag marami kang pinapaaral, hindi pa rin kayanin sa mahal ng gastusin ngayon. Lalo na pag sumabay-sabay yung mga anak mo sa kolehiyo. May bahay akong pinatayo pero hindi pa rin siya fully furnished, hindi pa rin siya. Kaya sabi ko, ito yung isusunod ko kasi gusto ko yung pag for good ko, makapag-relax naman ako.
Nakahiga ako, makikita ko ito yung pinagpaguran ko. Tapos nakikita ko yung mga anak ko. Sabi ko, magiging happy na ako. Maging kontento na ako sa buhay. Wala na akong hiling pa, ito lang. Simpleng pangarap lang. Yung pinakamasarap na parte ng bilang isang kasambahay is yung respeto. Yung pinapahalagahan ka. Alam mo yung napakaswerte ko kasi sa mga amo ko eh, napakabait nila. Yung hindi mo naranasan sa sarili mong pamilya, naranasan mo sa kanila.